Paano kung sabihin ko sa iyo na sa simpleng paghulog ng tatlo barya sa tubig, maaari mong buksan ang mga biyayang matagal nang naghihintay para sa iyo? Isipin mo biglang gumaan ang mga utang, dumating ang hindi inaasahang pera, o matupad ang matagal mo ng hiling. Hindi ito kathang-isip, ito ay isang sinaunang ritual na isinagawa na sa loob ng maraming siglo, lihim na ipinapasa mula sa isang henerasyon tungo sa susunod. Naniniwala ang maraming Pilipino na ang tubig ay may kakayahang dalhin ang ating mga hiling diretsyo sa uniberso at ang mga barya ang nagsisilbing susi. Ngayong gabi maaaring magsimula ang lahat ng pagbabago para sa iyo, pero tanging kung alam mo kung paano ito gagawin. Mga kaibigan kong Pilipino, madalas ay puno ng mga tahimik na hiling ang ating buhay, na dumaloy ang pera, na bumalik ang pag-ibig, at na dumating na ang kapayapaan. Nagsisikap tayo, taimtim na nananalangin, ngunit paulit-ulit nating tinatanong, kailan darating ang aking biyaya? Paano kung ang sagot ay nasa isang simpleng ritual lang pala? Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang ating mga nakatatanda at mga guro sa espiritualidad sa kapangyarihan ng tubig at barya. Ang tubig ay sumasagisag sa daloy ng enerhiya, ng swerte, ng kapalaran. Ang mga barya naman ay sumisimbolo ng halaga, kasaganaan, at gantimpala. At kapag pinagsama ang dalawa, may isang bagay na nagigising. Sa video na ito, gagabayan kita sa isang sinaunang ritual na matagal nang pinagtitiwalaan ng maraming Pilipino. Sa tamang paraan ng paghuhulog ng tatlo barya sa tubig, na ipapadala mo ang iyong intensyon direkta sa uniberso. Manatili ka hanggang dulo, dahil bawat hakbang ay kailangang sundin ng maingat, at ngayong gabi, maaaring tuluyang magbago ang iyong buhay. Kasaysayan at espiritual na pinagmulan. Sa buong mundo, at lalo na dito sa Pilipinas, matagal nang itinuturing ang tubig na higit pa sa isang likas na elemento. Para sa ating mga ninuno, buhay ang tubig, isang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na daigdig. Hindi lamang ito nagdadala ng buhay, kundi pati na rin ng mga panalangin, pangarap, at enerhiya. Isipin mo, kapag binyag, tubig ang gamit. Kapag naglilinis tayo ng malas, madalas tubig na may asin o halamang gamot. At kapag naghuhulog ng barya sa mga balon, ilog o fountain, laging may kasamang hiling sa ating puso. Ang paghuhulog ng barya sa tubig ay hindi modernong imbensyon. Nanggaling ito sa mga sinaunang tradisyon na daan-daang, maging libo-libong taon na ang tanda. Sa Europa, pinaniniwalaang ang pagbato ng barya sa mga balon ay paggalang sa mga espiritu na nagbabantay sa mga ito, at kapalit nito ay bibigyan ka ng proteksyon at kasaganaan. Sa Asya naman, lalo na sa China at India, pinagsama ang tubig at barya bilang paraan upang tawagin ang swerte, kasaganaan, at maging ang kagalingan. Dito sa Pilipinas, nagkaroon ito ng kakaibang anyo. Madalas tayong paalalahanan ng ating mga lolo't lola na huwag bastusin ang tubig sapagkat nakikinig ito.
Naniniwala silang ang mga ilog, lawa, at maging ulan ay nagdadala ng mensahe sa Maykapal. Marami sa inyo marahil ang nakarinig pa ng matatanda na nagsabi, kung may hiling ka, ibulong mo sa tubig. Bakit tatlong barya? Sa maraming kultura, ang bilang na tatlo ay sumisimbolo ng balanse at kaganapan, nakaraan, kasalukuyan, hinaharap, katawan, isipan, espiritu, pagsilang, buhay, kamatayan. Sa paggamit ng tatlong barya, tinatawag ng ritual ang buong siklo ng enerhiya na bumubuo ng isang kumpletong bilog ng pagpapala. Isipin ito na parang pagsilyo ng iyong hiling upang hindi ito mabasag. Bawat barya ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong hiling, ang binhi, ang paglago, at ang gantimpala. Sama-sama, nagiging panalangin itong napakalakas para baliwalain. At ang mga barya mismo, hindi lang basta piraso ng bakal. Isipin mo kung ilang kamay na ang dinaanan nito. Bawat barya ay may dalang enerhiya mula sa mga buhay na nahawakan nito, mula sa pawis ng isang nagtrabaho, sa saya ng isang gumastos, hanggang sa ginhawa ng isang nakatanggap. Kapag ginamit mo ito sa ritual, tinatawagan mo rin ang enerhiya ng pag-ikot. Kung paano kumikilos ang pera, ganoon din maaaring gumalaw ang iyong kapalaran. Ang tubig naman, dumadaloy, nagbabago, hindi mapipigilan, matagal nang iniugnay sa konsepto ng kasaganaan. Hindi ito nananatiling nakatigil. Ito'y bumibiyahe, nag-ugnay at nagbibigay buhay. Kaya para sa ating mga ninuno, ang tubig ang perpektong mensahero. Kapag inihulog mo ang barya sa tubig, sinasabi mo sa universo, hayaan mong dumaloy ang aking mga biyaya gaya ng agos ng tubig na ito. Maging ang mga dakilang propeta at mistiko ay nakaunawa sa sagradong papel ng tubig. Madalas banggitin ni Baba Vanga ang mga ilog bilang tagapagdala ng mga senyales, habang si Nostradamus naman ay nagsalita tungkol sa tubig bilang tagapaglinis ng kapalaran. Hindi ito basta simbolo lamang, ito ay paalala na nakikinig ang kalikasan, at kapag pinagsama sa pananampalataya, ang simpleng gawain ay maaaring magbukas ng pambihirang pintuan. Kaya kapag inihanda mo na ang iyong tatlo barya, tandaan, hindi ka lang sumusunod sa pamahiin. Kalahok ka sa isang sinaunang espiritual na praktis na pinagkatiwalaan ng milyon-milyon bago ka paman. Isang praktis na nakaugat sa paggalang, pananampalataya, at paniniwala na ang mga biyaya ay hindi lang basta hinihiling, kundi ina-activate sa pamamagitan ng layunin. Ngayong gabi, habang hawak mo ang mga baryang iyon at nakatingin sa tubig, alalahanin mong ikaw ay kumokonekta sa isang bagay na walang hanggan. Bawat patak ng tubig ay may dalang panalangin noon pa man. Bawat barya ay nakahawak na sa maraming buhay. At ngayon, pagkakataon mo na upang pakawalan ang iyong hiling at hayaang ito ay dumaloy sa mga kamay ng universo. Hakbang-hakbang na ritual, paano ihulog ang tatlo barya sa tubig at bigkasin ang iyong hiling.
Ngayong nauunawaan mo na ang espiritual na pinagmulan, pumunta naman tayo sa mismong ritual. Hindi ito dapat minamadali. Bawat hakbang ay may kahulugan, at kapag sinundan ng may tiyaga at pananampalataya, ang enerhiyang iyong bibitawan ay mas malakas kaysa inaasahan mo. Isa, pagpili ng tatlo barya. Huwag basta kumuha ng kahit anong barya. Piliin ito ng may intensyon. Suriin ang mga baryang nasa iyong pitaka o bahay. Alin ang tila tumatawag sa'yo? Maraming Pilipino ang naniniwala na ang baryang mula sa iyong araw-araw na kita ang may pinakamalakas na enerhiya dahil ito'y galing sa iyong pinaghirapan. May iba namang mas gusto ang lumang barya dahil mas marami na itong dinaan ng buhay at kasaysayan. Mahalaga na ang tatlong barya ay magkakaiba ang itsura o taon dahil bawat isa ay kumakatawan sa iba't ibang bahagi ng iyong hiling. Ang unang barya ay binhi, simula ng iyong nais. Ang ikalawa ay paglago, ang pag-usad ng iyong hiling. Ang ikatlo ay gantimpala, ang pagtupad nito sa realidad. Hawakan ang mga barya sa iyong palad at ibulong ang iyong pangalan. Sa paggawa nito, iniugnay mo ang iyong enerhiya sa mga bagay na ito. Dalawa, paghahanda ng tubig. Ang ikalawang elemento ay tubig. Pumili ng maingat. Pwede ang ordinaryong gripo, pero mas malakas kung gagamit ka ng tubig ulan, itinuturing na diretsong basbas mula sa langit. Tubig ilog o dagat, malakas para sa daloy at kasaganaan. Tubig na na-charge sa buwan, iniwan sa ilalim ng buwan magdamag upang sumipsip ng lakas mula sa kalangitan. Gamitin ang malinis na mangkok o baso. Hindi kailangang mamahalin basta't may paggalang. Hugasan muna bago gamitin at ilagay sa tahimik na lugar. Ang tubig ay dapat payapa bago ka magsimula dahil ang bawat alon mula sa pagbagsak ng barya ay kumakatawan sa iyong hiling na lumalawak. Tatlo, tamang oras. Mahalaga ang oras sa mga ritual ng Pilipino. Kung maaari, gawin ito sa gabi kapag tahimik at wala ng abala. Marami ang pumipili ng hating gabi, oras ng paglipat ng isang araw tungo sa susunod dahil sumisimbolo ito ng bagong simula. Mga espesyal na araw para sa dagdag na lakas. Gabi ng buwan puno, nagpapalakas ng kasaganaan. Gabi ng bagong buwan, perpekto para sa mga panibagong simula. Mga petsang may paulit-ulit na numero gaya ng walo, labing isa, o dalawamput dalawa, itinuturing na maswerte at espiritual na may dalang lakas. Kung ordinaryong araw man, huwag mag-alala. Ang pananampalataya ang higit na mahalaga. Tulad ng sabi ng matatanda, ang dasal na galing sa puso ay laging dinidinig. Apat, pagtatakda ng iyong intensyon. Bago ihulog ang mga barya, huminga ng malalim at pumikit. Isipin ang buhay na gusto mong maranasan, na para bang nangyayari na ito. Huwag lang sabihin gusto ko ng pera o gusto ko ng pag-ibig. Maging tiyak.
Isipin ang sarili mong nagbabayad ng utang, hawak ang kamay ng iyong mahal, o nagtatawanan kasama ang pamilya. Ang intensyon ang tunay na lakas ng ritual. Ang barya at tubig ay kasangkapan lamang. Kung walang laman ang iyong puso, walang laman ang ritual. Ngunit kapag ibinuhos mo ang damdamin, hindi ito maaaring baliwalain ng uniberso. Lima. Pagbagsak ng mga barya. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Isa-isa mong ihulog ang mga barya ng dahan-dahan sa tubig. Habang bumabagsak ang bawat isa, bigkasin ng mahinahon. Unang barya, ito ang binhi ng aking hiling. Ikalawang barya, ito ang paglago ng aking hiling. Ikatlong barya, ito ang gantimpala ng aking hiling. Panoorin ang mga alon. Isipin ang enerhiyang kumakalat palabas, umaabot sa uniberso. Huwag magmadali. Damhin ang pagbabago sa loob mo. Anim. Pagbigkas ng iyong hiling. Kapag nasa tubig na ang tatlong barya, ilagay ang iyong kanang kamay sa ibabaw ng mangkok at ibulong ng malinaw ang iyong hiling. Sabihin ito na parang nangyari na. Sa halip na, sana makatanggap ako ng pera, sabihin, nagpapasalamat ako dahil dumadaloy ng madali ang pera sa aking buhay. Sa halip na, sana matagpuan ko ang pag-ibig, sabihin, nagpapasalamat ako dahil natagpuan ko na ang tunay na pag-ibig. Ang pasasalamat ang nagtatatak ng hiling sa realidad. Ipinapakita nito sa uniberso na tiwala kang natupad na ito. Pito. Ano ang gagawin sa mga barya pagkatapos? May tatlong tradisyonal na paraan, depende sa iyong hiling. Itago ang mga barya sa pulang supot o tela. Ilagay sa iyong pitaka o ilalim ng unan. Pinapanatili nitong malapit sa iyo ang enerhiya. I-donate ang mga barya sa nangangailangan. Gumagawa ito ng siklo ng pagbibigay na nagpaparami ng kasaganaan. Ibalik ang mga barya sa dumadaloy na tubig tulad ng ilog o dagat. Sumasagisag ito ng pagpapakawala at pagtitiwala sa uniberso. Piliin ang naaayon sa iyong pakiramdam. Kung para sa pera, mas mabisa ang pagtatago o pagbibigay. Kung para sa kagalingan o pagpapalaya ng emosyon, mas mainam ang pagpapakawala sa kalikasan. Walo. Pagkatapos ng ritual. Huwag magsalita ng negatibo pagkatapos ng ritual. Huwag magreklamo, makipagtalo, o magpuno ng pagdududa. Sensitibo ang enerhiyang inilabas mo. Protektahan ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa susunod na tatlo araw, pansinin ang maliliit na senyales, panaginip, paulit-ulit na numero, biglaang mensahe, o hindi inaasahang oportunidad. Mga senyales ito na tinanggap na ang iyong hiling. Mahalagang paalala, mga do's ampersand don'ts.
Hugasan ang kamay bago magsimula, ang kalinisan ay simbolo ng kadalisayan. Mag-ilaw ng puting kandila kung maaari, nag-aanyaya ito ng kaliwanagan at kapayapaan. Huwag gumamit ng sira o maruming barya, maaaring may dalang baradong enerhiya. Huwag magsagawa ng ritual kung galit, malungkot, o balisa, madadala mo ang emosyon sa tubig. Ito ay higit pa sa basta paghuhulog ng barya. Isa itong dialogo sa universo. Kapag isinagawa mo ang ritual na ito, para kang nagsasabing, naniniwala ako. Handa ako. Binubuksan ko ang sarili ko upang tumanggap. At sa oras na bigkasin ang mensaheng ito, sisimulang kumilos ang mga biyaya papalapit sa iyo. Koneksyon ng Zodiac, paano binubuksan ng ritual na ito ang kapangyarihan ng bawat senyales? Bawat zodiac sign ay may dalang sariling enerhiya, mga lakas, kahinaan, at mga nakatagong daanan kung saan mas madaling dumaloy ang biyaya. Kapag isinagawa mo ang tatlo coins in water ritual, maaaring magpakita ng iba't ibang resulta depende sa iyong senyales. Kaya't mas nagiging makapangyarihan ito kapag nauunawaan mo ang iyong koneksyon sa zodiac. Taurus, Virgo, Capricorn, mga Earth signs. Para sa mga Earth sign, ang katatagan, seguridad, at pinansyal na kaayusan ang pundasyon ng kaligayahan. Pinakamalakas ang ritual para sa iyo kapag ang hiling ay may kinalaman sa pera, negosyo, o katatagan sa trabaho. Ang paghuhulog ng tatlo barya sa tubig ay para bang pagbitaw sa takot sa kahirapan at pag-anyaya sa tuloy-tuloy na agos ng kasaganaan. Ang Taurus ay maaaring makakita ng biglaang oportunidad sa lupa, pagkain, o mga bagay na nagbibigay ginhawa. Ang Virgo ay posibleng makatanggap ng maliliit ngunit tuloy-tuloy na kita mula sa side hustles o bagong kasanayan. Ang Capricorn, bilang tagapagtayo, ay makakakita ng pangmatagalang plano sa yaman na biglang susuportahan ng tadhana. Para sa Earth signs, ang ritual ay parang pagtatanim ng binhi sa matabang lupa, kapag dumaloy na ang tubig, ang paglago ay hindi na mapipigilan. Cancer, Scorpio, Pisces, mga water signs. Ang mga water sign ay likas na sensitibo at malalim ang damdamin, madalas nagdadala ng mga tahimik na sugat. Para sa inyo, ang ritual na ito ay higit pa sa pera, ito ay para sa pagpapagaling at pag-ibig. Ang paghuhulog ng mga barya sa tubig ay lubos na kaayon ng inyong kalikasan dahil malapit na kayo sa daloy ng damdamin. Ang Cancer ay maaaring makahanap ng pagkakasundo sa mga alitan sa pamilya o pagbabalik ng isang taong na-miss nila. Ang Scorpio ay makakaranas ng malalim na pagbabago, pagbitaw sa mga toksikong koneksyon at pagbubukas ng pinto sa soulmate. Ang Pisces ay makakaramdam ng mas malinaw na mga panaginip na gagabay sa kanila sa mga biyayang espiritual o artistiko. Para sa water signs, ang mga barya ay parang luha ng paghilom na nagiging ilog ng pag-asa. Direktang bumubulong ang universo sa inyong puso.
Leo, Sagittarius, Aries, mga fire signs. Namumuhay ang fire signs sa passion, ambisyon, at pagkilala. Para sa inyo, ang ritual na ito ay nagiging gatong para sa career breakthroughs, leadership, at biglaang oportunidad. Ang paghuhulog ng barya sa tubig ay parang apoy na nadadagdagan ng singaw, gumagawa ng kilos, bilis, at enerhiyang hindi mapipigilan. Ang Leo ay biglang sisikat sa spotlight, makakatanggap ng papuri o alok na magtataas ng kanilang katayuan. Ang Sagittarius ay maaaring magkaroon ng swerte sa paglalakbay, pag-aaral, o mga internasyonal na oportunidad. Ang Aries ay sa wakas makakabasag ng hadlang sa negosyo o personal na layunin. Para sa fire signs, ang ritual ay nagdadala ng mabilis at matapang na resulta, mga pangyayaring tila senyales na pinansin na ng tadhana ang iyong tapang. Gemini, Libra, Aquarius, mga air signs. Namumuhay ang air signs sa mundo ng ideya, komunikasyon, at koneksyon ng tao. Ang tatlo coins ritual ay pinakamakapangyarihan para sa inyo kapag ang mga hiling ay tungkol sa relasyon, oportunidad, o pagbabago ng buhay na nangangailangan ng tamang oras at synchronicity. Ang Gemini ay maaaring biglang muling makipag-ugnayan sa isang dating kaibigan o makatanggap ng balitang magbabago ng direksyon ng kanilang hinaharap. Ang Libra ay makakaranas ng pagkakaisa sa pag-ibig o partnership. Ang Aquarius ay makakahanap ng di inaasahang oportunidad na may kinalaman sa teknolohiya, komunidad, o pandaigdigang koneksyon. Para sa air signs, binubuksan ng ritual ang mga pinto sa pamamagitan ng salita, mensahe, at tulay ng tao. Tulad ng hangin na nagdadala ng bulong, maaaring dalhin ng uniberso ang eksaktong pag-uusap na kailangan mo sa tamang oras. Propetikong koneksyon, Nostradamus at Baba Vanga. Madalas tayong mga Pilipino ay tumitingin sa mga propeta para sa mga palatandaan ng kapalaran. Nagsalita si Nostradamus tungkol sa mga nakatagong kayamanang mahahayag sa pamamagitan ng simpleng mga gawain, at nagbabala si Baba Vanga na ang mismong tubig ay naglalaman ng mga bisyon ng hinaharap. Isipin ito, kapag naghulog ka ng barya sa tubig, inuulit mo ang mga propesyang ito. Inaayon mo ang iyong sarili sa paniniwalang kahit ang pinakamaliit na kilos ay maaaring magbukas ng pinakamalaking kapalaran. Huling kaisipan sa enerhiya ng zodiac. Kapag inihulog mo ang tatlo barya sa tubig, huwag ikumpara ang iyong resulta sa iba. Ang bawat senyales ay may natatanging ritmo. Ang earth signs ay maaaring unang makakita ng pinansyal na biyaya. Ang water signs ay makakaramdam ng kapayapaan sa damdamin. Ang fire signs ay makakamit ng pagkilala, habang ang air signs ay tatanggap ng balitang magbabago ng buhay. Lahat ng ito ay biyaya, lahat ng ito ay senyales na gumagana ang ritual ayon sa enerhiya ng iyong personal na kapalaran.
Kaya't habang inihahanda mo ang iyong mga barya ngayong gabi, tandaan ang katotohanang ito: ang mga bituin sa itaas, ang tubig sa ating paligid, at ang mga baryang hawak mo ay magkakaugnay. Ang ritual na ito ang iyong pagkakataon upang iayon ang iyong zodiac destiny sa agos ng kasaganaan na matagal nang naghihintay para sa iyo. Karaniwang palatandaan at resulta pagkatapos ng ritual. Kapag naihulog mo na ang iyong tatlo barya sa tubig at naibulong ang iyong hiling, hindi pa roon nagtatapos ang ritual. Sa katunayan, iyon pa lamang ang simula. Narinig ka na ng uniberso, at sa mga darating na araw o linggo, maaari mong mapansin ang banayad ngunit makapangyarihang palatandaan na tinanggap na ang iyong intensyon. Ito ang wika ng banal at mahalagang bigyang pansin. Isa, mga panaginip na may dalang mensahe. Isa sa mga pinakakaraniwang palatandaan pagkatapos ng ritual ay ang mga malinaw at makukulay na panaginip. Maaari kang managinip ng mga barya, ilog, o mga taong matagal mo nang hindi nakikita. Maaari mo ring makita ang sarili mong tumatanggap ng regalo o pumapasok sa bagong lugar. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip ay hindi basta panaginip, ito ay mensahe. Kung nagising ka at naalala kahit maliit na detalye, isulat mo ito. Maaaring ito ang paraan ng uniberso upang ipakita kung saan manggagaling ang iyong biyaya. Dalawa, paulit-ulit na numero. Isa pang malakas na palatandaan ay ang biglang paglitaw ng mga numerong paulit-ulit gaya ng isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, pitong daan at pitumput pito, o walong daan at walumput walo. Tinatawag itong angel numbers ng marami. Ito ang kumpirmasyon na napansin na ang iyong enerhiya. Halimbawa, isang daan at labing isa, may paparating na bagong simula. Dalawang daan at dalawamput dalawa, darating ang balanse at pagkakaisa. Walong daan at walumput walo, paparating na ang kasaganaan sa pananalapi. Kung makita mo ang mga numerong ito sa resibo, orasan, o plaka ng sasakyan, ngumiti ka, ito ang paalala ng uniberso na gumagalaw na ang iyong hiling. Tatlo, hindi inaasahang pagdaloy ng pera. Maraming nakagawa ng ritual na ito ang nag-ulat ng pagtanggap ng pera sa hindi inaasahang paraan sa loob lamang ng ilang araw. Maaari itong utang na biglang nabayaran, diskwento, bonus sa trabaho, o kahit kabutihang loob mula sa isang estranghero. Huwag maliitin ang maliliit na halaga. Kahit makakita ka lang ng baryang nakakalat sa kalsada, senyales na yon na nakaalin na ang iyong enerhiya sa yaman. Tandaan, ang maliliit na biyaya ay lumalaki kapag marunong kang magpasalamat. Apat, pagbabago sa damdamin. Minsan, hindi pisikal kundi emosyonal ang unang resulta.
Maaaring makaramdam ka ng gaan, kapayapaan, o bagong pag-asa. Maaari mo ring mapansin na unti-unting nawawala ang dati mong kaba o bigat sa dibdib. Hindi ito aksidente. Gumagana ang ritual hindi lang sa panlabas na mundo, kundi pati sa iyong panloob na espiritu. Ang kapayapaan ng kalooban ay madalas pintuan ng mga panlabas na biyaya. Lima. Mga palatandaan mula sa kalikasan. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na nakikipag-usap ang kalikasan. Pagkatapos ng ritual, maaari mong mapansin ang mga paru-parong dumadaan sa iyong daraanan, mga ibong kumakanta sa iyong bintana, o kahit ulan na dumarating sa tamang oras. Ito'y mga banayad na kumpirmasyon na nadala na ang iyong panalangin. Tandaan ito, hindi laging sumasagot ang uniberso sa malalakas at dramatikong paraan. Madalas, ang tugon ay nasa mga bulong, sa maliliit na palatandaan, munting biyaya, at maliliit na pagbabagong lumalaki sa paglipas ng panahon. Magtiwala sa proseso. Kapag nakita mo ang alinman sa mga senyal na ito, alamin sa iyong puso, nasa daan na ang aking hiling. Mga babala at paalala. Bago mo subukan ang ritual na ito, mahalagang tandaan ang ilang bagay. Ang mga espiritual na gawain tulad ng tatlo coins in water ritual ay hindi tungkol sa instant magic. Ito ay tungkol sa pananampalataya, tamang pag-alin, at malinaw na intensyon. Kung gagawin mo ito bilang simpleng pagsubok sa uniberso, mananatiling barado ang enerhiya. Ngunit kung lalapit ka ng may sinseridad at paggalang, bubukas ang daan para dumaloy ang mga biyaya. Huwag gawin ang ritual na ito kung puno ang puso mo ng galit, inggit, o kasakiman. Ang enerhiyang iyong pinakakawalan ay siya ring babalik sa'yo. Kung gagawin mo ito habang may hangaring manakit ng iba, huwag kang magtaka kung ang sarili mong landas ang bumigat. Ang uniberso ay nakikinig hindi lang sa iyong mga salita, kundi sa tunay na damdaming nasa likod nito. Tandaan din, ang mga barya ay simbolo ng halaga, at ang tubig ay simbolo ng buhay. Huwag magtapon ng barya sa maruming tubig, at huwag itong sayangin ng walang pakundangan. Kung pipiliin mong pakawalan ang iyong mga barya, gawin ito sa malinis na lugar o i-donate sa nangangailangan. Sa ganitong paraan, nananatiling positibo ang siklo ng biyaya. At higit sa lahat, laging samahan ng tunay na pagsisikap ang ritual. Kung ang hiling mo ay pera, magpatuloy sa pagsusumikap at maging matalino sa mga oportunidad. Kung pag-ibig naman, buksan ang iyong puso at maging mabuti sa iba. Ang mga ritual ay lumilikha ng mga bukana, ngunit ang aksyon ang nagpapanatiling buhay ng mga biyaya. Ang gawaing ito ay gabay at inspirasyon lamang, hindi kapalit ng panalangin, pagsisikap o karunungan. Naway magsilbi itong paalala na hindi ka kailanman walang kapangyarihan, lagi kang may paraan upang anyayahan ang uniberso na kumilos pabor sa'yo. Habang tinatapos mo ang ritual na ito, huminga ka ng malalim at damhin ang katahimikan sa paligid mo. Tandaan, noong inihulog mo ang tatlo barya sa tubig, higit pa ito sa isang simpleng gawain.
Sumali ka sa mahabang hanay ng mga tao, matatanda, naghahanap, at mga mananampalataya, na nanalig na kahit ang pinakamaliit na kilos, kapag ginawa ng may pananampalataya, ay kayang magising ng malalaking biyaya. Madalas mabigat ang buhay. Dumadami ang bayarin, sinusubok tayo ng relasyon, at minsan parang napakalayo ng pag-asa. Ngunit ngayong gabi, pinaalala mo sa iyong sarili ang isang makapangyarihang katotohanan: hindi ka nakakalimutan ng uniberso. Bawat alon ng tubig ay nagdadala ng iyong hiling. Bawat baryang inihulog mo ay gumagalaw na ngayon sa mga hindi nakikitang direksyon, dinadala ang iyong panalangin sa agos ng kapalaran. Huwag maliitin ang ginawa mo. Marami na ang nakasubok ng ritual na ito at nakakita ng nakakagulat na resulta, hindi inaasahang pera, pagkakasundo sa mga mahal sa buhay, at mga matagal nang hinihintay na oportunidad na biglang nagbukas. At bagamat magkakaiba ang bawat kwento, nananatiling totoo ang isang bagay: kapag pinagsama ang intensyon, pananampalataya, at aksyon, nagsisimula ng um-unfolding ang pagbabago. Kaya't kumapit ka sa pananampalataya. Bantayan ang mga palatandaan. Magpasalamat sa bawat maliit na biyayang dumarating, dahil ang maliliit na biyaya ay mga binhi ng mas malalaking ginhawa. Gaya ng madalas nating sabihin bilang mga Pilipino, ang maliit na biyaya ay nagiging malaking ginhawa kapag tinanggap mo ng buong puso. Kung naantig ka ng mensaheng ito, ipahayag ang iyong pananampalataya ngayon. I-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, "Welcome, New Blessings." Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong tapang, at punuin natin ang ating komunidad ng sabayang pag-asa. At bago ka umalis, tandaan, ang mga baryang iyong inihulog ay hindi lang basta metal. Sila ay mga pangako. Mga pangakong mas maliwanag ang bukas kaysa sa kahapon.